Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video, isi-share ko lang sa inyo kung paano nawala ang aking policy issues doon sa aking Facebook profile. At kapag di ba guys, kapag clinick nyo kung ano yung policy issues nyo, ay doon nyo makikita kung ano yung violation nyo. Kasi guys, ang aking violation ay unoriginal content and intellectual property ang nakalagay doon. Kaya mahirap yung guys na tanggalin. Pero ang ginawa ko guys ay nag-try akong mag-live ng mag-live. Araw-araw ko yung ginawa guys. Twice a day ko ginawa na nag-live. Nung wala pang one month guys na nag-live ako. Pero nung last na live ko guys ay pagtingin ko sa aking dashboard doon sa aking monetization, nakalagay doon sa in-stream ads ko. Pag-click ko kasi guys noon, may nakalagay na policy issue. Pero nung last na nag-live ako, tapos chinek ko yung dashboard ko, tinignan ko yung in-stream ads ko kung meron pa yung see policy issues, ay wala na yung policy issues ko guys. Doon ako nagtaka. Kaya effective guys yung pag-live mo araw-araw para matanggal yung policy issues ng iyong Facebook profile. Yun ang gawin nyo guys, mag-live kayo ng mag-live para matanggal yung violation nyo. Effective yun guys, promise, kasi yun yung ginawa ko sa aking Facebook profile. Kaya ngayon guys, hindi ko pa na meet yung 60 minutes views at live yung engagement ko. Pero wala na yung policy issues ko sa Facebook profile ko dun sa in-stream ads. Kaya ang gawin nyo guys ay mag-live kayo ng mag-live para mawala yung violation nyo. Yun lang yung mai share ko sa inyo guys. Sana magawa nyo yan para mawala yung violation nyo dun sa inyong Facebook. At sana guys mag-post na din kayo ng mga original videos nyo para sa ganun ay hindi kayo ma-violation. At kung ano man yung reaction nyo sa video ito guys, ay mag-comment lang kayo sa baba. And don't forget na rin guys to like, comment, and subscribe to my channel para lagi kayong updated sa aking mga videos. God bless guys!